Pandesal mo?
Mm.
Mainit daw?
Oo, init pa.
Mainit daw, Brad.
Gusto nimo?
Dalawa lang.
Pila di mo kwarta?
Tagpila mo na.
Ah, sampo yon?
Tagpila mo na.
Kala ko size lang, okay lang.
Kaya tagpila.
Size.
Size?
Oo.
Dalawa lang pa kasi nauumay ako.
Pila?
Dalawa lang? Dalawa lang?
Duha ra?
May hotcake ka?
Hurot na.
Ah.
Dalawa lang, te.
Di.
Uy, baka gusto mo kalabasa.
Kakaumay man. Hindi ako cheap ngayon eh. Shape, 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 shape.
Ha?
Nung cheap, cheap. <laughs> Gawin mo lang ano, may pera pa ba ako dito? Wala na?
Te, limutan ko pala. Ang aga naman ang kape nito.
Oy, Blos! Aga ng kape mo, ah, Red Horse ah. Tapos, ang pulutan mo, pandesal? Niyawa ka. <laughs>
Pasaway ay.
Bakit, ba't dalawa lang bili mo, Brad?
Ba, nauumay ako.
Naumay ka?
Pila ka buok, day?
Gusto mo ay, apatin mo na kasi nagisitirian
Dawara ko, no?
Duha ra gid?
nagising mo.
Gawin mo, no? Apat.
Upat?
Oo, sige. Nakuha lang akong pambayad.